Pinaghahanap na po ng mga otoridad at kapwa mountaineer ang isang lalaking halos tatlong araw na raw nawawala. Huli siyang nakita sa isang tindahan sa tuktok ng Mount Maculot noong linggo. Makibalita tayo kay Jay Sabale. Jay?
Maris, isang search and rescue operation ang isinasagawa ngayon para kay Victor Joel Aison, isang mountaineer na halos tatlong araw nang nawawala. Linggo ng alas dos trenta na madaling araw ay nagpunta pa sa Mountaineer Stopover sa Poblacion Siete Cuenca, Batangas si Aison, kung saan iniwan niya ang kanyang malaking bag kay John Riel Katangay. Maliit na bag lamang daw ang dala nito nang umakyat ng Mount Maculot. Huling namataan si Aison bandang alas nuwebe ng umaga rin yung araw na yun na bumili pa ng mineral water sa tindahan sa tuktok ng bundok bago bumaba. Kahapon ay tinatawagan na daw si Manuel Atienza, may-ari ng Mountaineer Stopover at matagal ng guide sa bundok na mga kaibigang mountaineer at magulang ni Aison na naghahanap sa kanya. Pasado alas nuwebe kagabi ay nagsagawa na ng search and rescue operation sa mga pulis at barangay. Alauna imedya ng umaga ay bumaba rin sila ng bigo sa paghahanap sa mountaineer. Alauna imedya ng umaga rin naman ay may mga umakyat na rin U P Mountaineers upang hanapin si Aison na hanggang sa mga oras na ito ay nasa bundok pa rin. Alas kwatro naman ng umaga, dumating pa sina Nino Lopez at Waki Gotsoco, dalawa pang mountaineers na tutulong rin sa paghahanap. At uh, ngayon nga kasama namin ang uh, seven forty Combat Group ng Philippine Air Force at ilang kagawad ng barangay. Andito kami ngayon umaakyat dito sa Mount Maculot at sana nga uh, mahanap na namin itong nawawalang mountaineer. Maris?
Maraming salamat, Jay Sabale.